Mga isyung mainit na pinag-uusapan.
Isiniwalat ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na naghahatian sila ng ilang opisyal ng DPWH Bulacan sa mga kinikita sa flood control ghost projects.
Mga nagbabagang balitang dapat malaman.
Nangako ang bagong halal na Speaker of the House na si Isabela Congressman Faustino Dy na mananagot ang mga korap sa kanilang hanay.
Ihahatid gabi-gabi ng inyong mga maaasahang tagapagbalita.
253 ang botong nakuha ni Representative Bojie Dy at nakuha niya ang pwesto ng speakership ng House of Representatives.
Sa pangunguna ni News Anchor Barbie Muhlach.
Paano ka nga ba magle-let go kung tila literal na nakakabit sa'yo ang isang bagay? Maging maalam, makialam.
Zoe Broadcasting Network presents Balitang A2Z, weeknights 10:45 p.m. Mga isyung mainit na pinag-uusapan.
Isiniwalat ni dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Bryce Hernandez na naghahatian sila ng ilang opisyal ng DPWH Bulacan sa mga kinikita sa flood control ghost projects.
Mga
Magandang hapon. Lagpas sa 60 na ang kumpirmadong patay sa pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Cebu September 30 ng gabi. Ayon sa Office of Civil Defense, pinakamarami ang nasawi sa Bogo City na siyang pinakamalapit sa episentro ng pagyanig. Nakataas naman ang red alert sa lalawigan upang maisalba pa ang posibleng mga biktima na natrap sa mga gumuhong gusali. Nasa state of calamity na rin ang probinsya upang agarang ma-access ang calamity fund nito. Samantala, nilinaw ng PHIVOLCS na hindi konektado ang pag-aalboroto ng Bulkang Taal madaling araw ng Miyerkules sa Batangas sa nangyaring pagyanig sa Cebu. Ayon kay State Volcanology Director Dr. Teresito Bacolcol, normal ang pagputok ng Taal ngayong nananatili ito sa ilalim ng Alert Level 1. Inaasahan niya na patuloy itong magiging aktibo dahil sa madalas na pagbuga ng abo anumang oras sa naturang alert level. Base sa ulat, dalawang beses pumutok ang Taal pasado alas 2 ng madaling araw, wala namang naitalang apektadong residente. Abangan ang kumpletong ulat mamayang 10:45 sa Balitang A2Z. Ako si Barbie Muhlach.